Good morning mga listeners natin. At nandito naman tayo sa divination talk natin. At same pa rin yung purpose natin, yung type ng klase ng mga audience na in-expect natin, yung mga pang high school lang. Kasi ang mga matataas po na may kaalaman is hindi po masyado receptive yan. Malamang marami ng alam, mas marami pa yung, baka mas may alam pa sila sa sinasabi natin dito sa, or kinikwento natin. So, hindi advisable sila. Yung sa atin lang is yung mga wala talagang alam. At balik tayo sa dating talk natin tungkol sa yung energies na ginagamit ng ano natin, ng nation natin. Kasi ito yung pinaka-context ng activity natin. Kung hindi ito ma-form yung context na to, or kung tayo hindi papunta dito yung direction natin, malamang mag-clash yung mga energies natin. Kaya yan yung ano. Ngayon, isang ano pa lang pala yung, oh, baka ako makalimutan. <laughs> Thank you pala sa mga taong naging way na natuloy itong talk natin. <laughs> Baka makalimutan ko sila. At sa mga masusing taga-pakinig natin, salamat din sa inyo. Sana po ay mas spread natin yung knowledge na sa tingin natin nakakatulong sa iba. Okay, para may visual kayo, ma-imagine nyo yung paano yung pag-plot natin ng mind map or ano, para itong kasing map ng paano mag-evolve yung consciousness sa mga tao. Bakit yung mga taong katulad sa atin is dito ipinanganak sa place na to? Bakit nga ba? So, ang ginamit natin ngayon is tatlo. Tarot, astrology, at saka I Ching. Mga sacred arts yan. So, well, hindi business to yung ginagawa natin ngayon, ha. Kasi minsan, pag business related yung ano, mas naging priority natin yung profiteering. Dapat may kita tayo sa pinaghirapan natin. So ngayon, yung mga certain things, mga ideas o mga bagay na parang hindi magkatugma o hadlang para magkaroon tayo ng pera is ma-brush aside, tawag dyan. Makalimutan. Minsan sadyang nakalimutan.
So ngayon, dito tayo. Para ma-imagine nyo, alam nyo ba yung tinatawag natin na octagon? Para siyang star na walo yung sides niya. Okay? Para siyang dalawang square na parang sa pagitan ng dalawang points, may isang point pa. Star. Octagon, parang bagwa siya na style, pero pwede na rin natin gawing parang ano, yung parang pinaikot na dalawang, yung isa steady na square, may steady na square, tapos yung isang square pinaikot siya para parang star yung tingnan siyang dalawa. Silang dalawa. Okay. So ngayon, ang cycle nito is parang ano, cycle of time din. Pero mag-start tayo sa left side. Sa left, kung cross yung ano, kung parang cross yung sa gitna, kung gagawa ka ng cross sa gitna. So yung cross na yan, ang both sides niya is pointed. Oo. Tapos lagyan mo lang ng X na parang ganun yung itsura niya. So sa pag tiningnan mo, nakaharap ka sa cross na yan, yung left side, yan yung number 7. Siya yung first, yung cycle. Doon magsa-start yung unang cycle. So yung unang cycle is search for deep spirituality. Uso sa atin yan. Pero yung nangyari sa ating spirituality is kung hindi anting-anting, amulet, mga charms, makung ano-ano. Na kung tingnan mo, in the end, materialistic yung ending niya. Hindi po yan yung purpose ng pag-search ng spirituality ng tao. Wala. Ang spirituality ng tao is mag-reconnect ka sa higher consciousness, Christ consciousness, or ano man ang tawag mo dyan, ano man tawag mo sa Godhead na tawag mo. Reconnection yung pinaka-point niya. Okay? So, nakuha nyo na. Yung 7, pag nakatingin ka sa cross, sa left side yan. Yan yung 25. Okay. Kasi sa birth date ng place natin, accepted yun ng collective consciousness. Collective unconscious. Pag hindi yan ma-develop, maging shadow yan. So, ang opposite ng deep sense of spirituality is ritualistic activity or religiosity. Mahilig kang pumunta sa mga religious places, mahilig kang Ano, yung religious activity mo done in public. Yan yung ano, yan yung shadow niya na side. So pag nakakita ka ng ganon na medyo kino-condemn ni Master Christ na yung religiosity is done in public, shadow yan. Ibig sabihin, napakalakas ng shadow. Ang place na yan is very challenging sa isang spiritual seeker, pero advantageous yan. Kasi doon yung mga, alam mo yung sa shadow mo makita rin yung sagot ng ano, ng spirituality. Ganon yan. So empty yung ganong klaseng mga lifestyle or buhay. Parang ganito yan. Hinahabol mo yung success mo. So kailangan mong umangat ng umangat ng umangat na halos ikaw na lang mag-isa sa tuktok. Na-discover mo later on, mag-isa ka na lang. So gusto mong bumaba, hindi ka makababa. Katulad niyan, public figure ka. Andun ka sa pinakataas. Gusto mong bumaba, hindi ka makababa. Gusto mong gumawa ng public service, hindi ka nga halos makatagal ng 3 oras. Hindi ka nga makalakad sa daan na naglalakad ka na may peace of mind ka. Kasi hindi ka na pwede. Yun yung nature ng Maya or material world natin. Once na andun ka sa itaas, hindi ka niya ibigyan ng permiso. Hindi ka niya bigyan ng permit na bumaba ka. Itutulak ka niya. Dalawa lang yung mangyari. It's either na ipipilit mo at saka maging hindi maganda yung consequence, so babagsak ka. Babagsak ka na mawala lahat sa'yo. So dalawa lang yan. So kailangan mong kumapit ng kumapit na andun ka lang sa itaas. May mga alam ako niyan, andun sila sa itaas, biglang bumagsak. Hanggang sa namatay sila, malungkot yung ano nila. Okay, maraming ganyan. Yung iba, sinadya talagang ibagsak. Pero ganun talaga yung material world. So, yun yung shadow ng 7 na energy, which is starting point natin. So, ang country natin, supposed to be, ang focus niya is deep spirituality. So, hindi nagaganon. So, magtaka ka, bakit yung public position, public service, hindi na siya actually pang public. Select na lang pinipili na. At saka yung mga pag andun ka na sa itaas, hindi ka basta makaano. Subukan mong ano, maglakad sa daan ng sa loob ng isang buwan, 3 hours every day maglakad ka sa daan. Hindi ka aabutan ng ano, ng wala kang bodyguard, ha? Ikaw lang mag-isa maglakad. Hindi ka aabutan ng isang buwan, may mangyaring hindi maganda sa'yo.
Oo. Ganon yung energy na yan. Kasi hindi kanya i-permit. May self-limitation yan, yung mga shadows na yan. Oo. Alam mo yung nagkamali ka, nagkasala ka. Pag malakas yung shadow, hindi mo ma-admit na ikaw yung may mali. Or may contribution ka sa maling outcome. Ang tendency mo is ituro, itulak sa iba yung kamalian. Ganon yung challenge doon sa first na cycle niya. So, napakahirap. So, once na mag-start ka ng step mo, yung first foot mo sa shadow ka pumasok, mahirap talaga. Hindi ka makaalis. May tali ka. Oo. So, ngayon, susunod tayo. Ang talk natin ngayon is sa second na cycle. Okay. Sa highest na energy. Okay. So, very common yung lying sa first step. Alam mo yung i-admit mo may mali ka, hindi mo ma-admit-admit. Napakahirap ng ganun. Pero okay lang. Kasi challenge naman yan. Kasi pag sinampal ka ni Mother Nature later on, hindi ka na makabangon. Okay. So, ito yung challenge ngayon. So, yung next step is yung energy niya. Since June yung nakalagay dito, yung card na na gagamitin is 6 na card. Okay. Okay. So, sandali. Hanapin muna natin yung 6 na card. Kasi parang hindi ko masyado ma... Oo. Ang card na to is... Tandaan nyo ah. Pair ito. So, yung sinasabi ko pa lang is first pair pa lang. So, isa sa mga pair. So, ang 7, may pair pa siya. May pair pa yan siya. Okay. Okay. So, sandali ah. So, Okay. So, ang card na inano natin, may pair pa yon yung 7 na card, may pair pa yan siya. So, ang pair niya, ang chariot na card, may pair pa yan siya. Pero before natin ano ang pairs, yung kasunod muna, yung first na initial naman ng isa. So, yung first na initial ng isa is, since 6 siya, lover's card. Okay. Lover's card siya. Ibig sabihin, yung ito is sa human terms pa lang to, so physical pa lang. So, ang ano natin dito is pag-utilize ng resources. Hindi lang pang outside, kundi sa loob. So, dito papasok yung principle na Prout supposed to be, progressive utilization theory, pero hindi na-develop na maayos, hindi din na-introduce, ewan ko lang bakit hindi siya naka-headway, nakapasok sa society natin. So, ito supposed to be yung ano niya, yung step. Yung next na step is sa pinakatuktok ng star na to, which is number 6. So, ang tawag dito is lover's card. So, yung lover's card na to is about, tungkol ito sa love and relationship. Ito yung sinasabi ni Master Christ na love sa fellow natin. Pero, medyo hindi ito madaling i-practice. Kasi, kung hindi, bakit mo naman ilalove yung isang tao na hindi ka naman love? Alam mo yung ganon? Dapat may kukunin ka sa kanya. May profit ka dapat. So, ibig sabihin, bakit mo naman siya bigyan? Wala ka namang makukuha sa kanya. Yun yung ganong klase yung mentality natin. Pero yung nakalagay dito is yung test. Bakit dito tayo nilagay sa ganitong klaseng existence is para ma-learn natin yung selfless na love. Ibig sabihin, kaya mong i-demonstrate, i-practice yung love without anything in return. Medyo malabo yan sa mga ganito klaseng panahon. Kasi ang mentality natin is baka i-take advantage ka ng ibang tao. Marami kayang hindi mapagkatiwalaan, magte-take advantage. Kasi ang reason yan is baka mali naman kasi yung concept ng love. Ibig sabihin ng love dyan is do unto others what you would like others to do unto you. Hindi don't do. Ibig sabihin, kung itong mga bagay na to is gusto mo sa sarili mo, bakit hindi mo i-share sa ibang tao?
Kung nakita mo sa'yo na beneficial yung meditation, beneficial yung mga certain activities, bakit hindi mo i-share sa ibang tao? Actually, sa lahat ng mga spiritual literatures, kahit saan, yung mga original lang na teachings ha, hindi yung mga religious na idea ha. Yung mga teachings lang talaga. Na kung ano yung tingin mo na beneficial sa ibang tao, yun yung i-share mo sa kanila. Lalo na ikaw, may first-hand experience ka na. Ay, maganda pala yung ganito. Ay, maganda pala yung ganito. Nakakabuti pala yung ganito. So, yun yung i-distribute mo. Yan yung i-share mo. Yan yung ano, yan yung test natin. Yan yung divine na test. Yung isa is worldly test. Ang first na cycle is manggagaling sa individual mo, sa soul mo. Okay. Physical energy, which utilization ng lahat ng bagay. Pero actually, ang ano dyan is utilization ng spiritual energy mo. Kasi baka maging slave ka naman ng lahat ng bagay na kung anong meron ka. Okay. O, 7 yan. So, 6 yung isa, lover's card. So, yung lover's card is, alam mo naman yung love. Yung pagka-intindi lang kasi natin ng love minsan is, akin to, so dapat love ko to. Anak ko to, so ito dapat love ko. Yung ibang tao, hindi ko na yan love. Bakit ko naman sila ilalove? Ha? Hindi naman nila ako love. Alam mo yung ganon. Uunahin ko yung, alam mo yung ganon. So, yun yung test yan. So, the reason na bakit andito ka is first, alam mong i-utilize yung lahat ng resources mo. Especially spiritual resources. I-open mo yung spiritual centers mo. Kasi kung hindi mo na-open yung spiritual centers mo, hindi mo rin magagamit, ma-utilize yung world na nakikita mo. Kasi andun ka sa poverty consciousness. Baka agawan ako ng iba, baka nakawin to ng iba. Ha? Baka maunahan ako. Ganon yan. So, yung next yan is yung ano, divine love. Ganon yan. So, alam mong yung love kasi na yan, siya yung nagpa-perfect ng lahat ng bagay. Okay? Pwede mong i-open yung lahat ng ano, energy centers mo, pero yung kailangan mo is i-open mo rin yung compassion, love mo sa kapwa mo. Otherwise, hindi ma-perfect yung cycle mo. Dalawang cycle pa lang yan, ha. 8 ito.
Walong cycle. Initially, walong cycle, pero ang dami siyang cycle. So, yan yung cycle na kailangan mo. Paano mo i-demonstrate yung love? So, ang daming mga, alam mo kung titingnan mo yung mga channeled na, ano, na mga teachings, ganun lang yan. I-open mo yung spiritual centers mo at i-develop mo yung spiritual love mo. Hindi lang yung love. Love ko lang siya dahil love niya ako. Oo. So, love ko to, akin lang dapat to. Ako mag-decide kung ano nakabuti dito. Hindi. Divine love ito, hindi ito ano. So, kung love mo talaga yung isang tao, divine yung tingin mo ng love. Hindi yung, hindi kasi mag-asawa kami, hindi kasi syota ko ta, hindi. Hindi ganyan. Eh kasi anak ko ta, hindi. Hindi yan yung context ng divine love. Materialistic. Actually, very ano yan eh. Very self-limiting love yan. Love ang tawag mo yan. Pero actually, nire-reject niya yung love. Frustration yung ending niyan later on kasi hindi mahabol, hindi maabot ng isang tao yung expectation mo na love. Yung love dito is unconditional. Wala talagang condition na love. So, ito yung second na energy cycle. Okay? So, sa left side is 7, sa pinakatuktok is 6. Yun yung ano natin. Yan yung ano natin ngayon. So, based sa tarot pa lang yan. So, yan yung energy na kailangan i-complete natin. Yung spiritual calling natin. Part, dalawa kasi yan ng pair by pair. So, yung part is dito sa individual calling natin as a nation is i-open natin yung energy centers natin. Useful yung philosophy na progressive utilization ng lahat ng bagay. Kaya lang hindi rin siya nagmaterialize dahil parang, alam mo minsan parang masyadong theoretical yung idea na kailangan mo siyang i-work out. I-work out talaga siya. Oo. Saka nagka-conflict siya minsan sa selfish na interest, self-centered na interest. Oo. Ganon yan. Para kasi yung perfection, siddhi nga sa ibang practice. Perfection, dapat ma-perfect mo yung spiritual centers mo. Pero yung kasama sa pag-perfect mo yung spiritual centers mo is yung unconditional love mo. Wala siyang condition talaga. Kung sa mag-care ka ng isang tao, wala siyang condition.
Kahit na wala siyang nothing in return, yun yung perfection. So, pinanganak ka dito, ha, Ma'am Shi, Beshies, Ladies in Red, ate matanda sa bata, dahil kailangan i-complete yung mga bagay na to. Hindi lang yan, marami ka pang kailangan i-complete. So, 7 at saka 6. So, I hope so may napulot ka. Ha? Maghanap ka na lang ng interpretation din ng mga tarot cards. Anyway, alam mo naman. 7, Victory, Chariot. Walang victorious na activity kung hindi open yung energy centers. Failure lahat yan. Dapat mag-open yung energy centers. Galing sa pinakamababa hanggang sa third eye, dapat mag-open yan. Okay, so kailangan mo ng meditation practice. Pero kasama sa meditation practice is i-complete mo yung unconditional love. Oo, lover's card. So, ganun yan. So, anyway, I hope so may napulot kayo. Tandaan nyo, 8 ito. 8 cycles. So, katulad sabi ko sa iyo, inyo, kung ilan man kayo dyan nakikinig, yung petals ng spiritual world. Every place, yung country natin, may petal yan na kailangan niyang i-complete, i-perfect. Once na hindi mo ma-complete yan, pabalik-balik yung karma, ang soul mo hanggang siya ma-complete na yung lessons. Dahil may commitment tayo na i-lift natin yung place na kung saan tayo. Which ang context natin, ito yung country natin, bakit dito tayo pinanganak? Bakit ganito yung energy na kailangan i-release? Once na hindi mo ma-complete yung pag-release ng energy na yan, hindi ka magiging part ng puzzle ng solution. Saka yung sarili mo mismo, yan yung context mo. Ganon. So, I hope so may napulot kayo. Thank you sa time nyo. At medyo hindi natin masyadong pahabain to para hindi naman kayo mapagod sa pakikinig. Okay? So, I hope so maging beneficial sa inyo to. Natandaan nyo, ito yung context. Bakit yung may mga certain places na may certain characteristics yung mga tao? Parang common sa kanila. Ito yung dapat yung maging common sa atin. Yung unconditional na care, love sa kapwa natin, at saka yung energy centers natin or yung mga virtues natin kung sa religious terms, pa spiritual terms, is dapat develop siya.
Hanggang sa dapat ma-open yung third eye. Once na hindi mo ma-open yung third eye mo, hindi ka pwede mag-shortcut sa third eye mo. Okay, dapat lahat yan i-open. So, mag-start yan sa pride mo, tanggalin mo muna. At saka yung isa is hindi motivated yung concern mo or love mo sa kapwa mo tao. Ginagawa mo lang yan, ginagawa mo ng kabutihan because part yan ng perfection mo as an individual. Okay. So, thank you sa time nyo. Sana sa mabuti lang tayo. Bye-bye.